Ayun, kalmadong umaga mga ka-adventures. Panibagong adventures na naman ang ating pupuntahan. Ngayon ay andito tayo sa paborito nating spot na ilog. At tayo ay magkakape lang ng kauntian. Kahit sa sobrang init ng panahon eh hindi mawawala sa atin ang kape. Yun ang ating uh, trademark. Go! Ayun. Ito nga pala yung daan sa puntang ilog. Medyo palusong to. Kaya dapat eh ingat lang tayo sa paglakad kasi madulas. At pag nadulas ka, siguradong gulong ka dyan sa baba. Ayan o. Yan ang daan din eh sa paboritong spot nating ilog. Medyo mapuno din eh. Yun no. Tamang lakad lang tayo din eh. Napakaganda din eh. Kanlong. Iba talaga kapag ka maraming puno, meron tayong makakanlungan gaya nito. Lalo lalo na sa sobrang init ng panahon eh, kailangan natin ng makakanlungan. At yun na yung sagot ay ang puno. Kaya mga ka-adventure, hanggat may oras pa eh, magtanim, magtanim na tayo ng maraming puno. Let's go. Yun. Hindi na tayo sa bungad ng ating paboritong spot na ilog. Yan. Yun, yun, meron mga naliligong bata dun. Yun. Yan ang ating paboritong spot na ilog. Payangitan River. Ang daming water lily. Sheesh. Tamang-tama, umulan kagabi. Kaya maganda ang tubig. Yun, oh. Oh, lamig. Ang lamig ng tubig. Sarap maligo. Oh, yan. Yan ang paborito kong spot na ilog. Ang Payangitan River. Ayun, andito na tayo sa paborito nating spot na ilog. Maganda ngayon ang tubig dahil umulan kagabi. Tama-tama, tayo magkakape muna dito ng kauntian. Kahit mainit ang panahon, magkakape pa rin tayo dito dahil kape is life. Yun, no? Ganda oh. Let's go. Okay. Let's go. Nandito tayo sa paborito nating spot na ilog.
Hmm. Ang linaw ng tubig. Yes, yes. Yes, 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 yes. Hmm. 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 Okay. Yes. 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 Hmm, sarap magkape din eh. Solo flight. Sa ating paboritong spot, napakalinaw ng tubig, napakalamig pa. Woohoo! Cheers sa payapang buhay at sa napakalmadong isipan natin. Sarap talaga sa nature, payapang payapa. Cheers! Hmm. Purong kape para may laban na harapin ang bawat hamon sa ating buhay. Cheers! Hmm.